Pakabit tayo ng ano mga kuys, ng signage natin dito sa tindahan natin, yung bilihan ng mga parts. So sa service, ganun din, nagpakabit din tayo ng signage natin na naka-emboss na light box or yung may, may ilaw sa loob. Yan. Para pag kahit gabi, kita yung ating ano, signage, no? Ganda. Ayun nga pala, yung bumaba na to, mga kuys, oh. Ayun, oh. Sila gumagawa niyan. Pag gabi, may ilaw pa yan. Tapos nakaangat yung mga brand na hawak natin dito sa ten X Moto Service. Lahat ng mga brand na yan, naka-emboss. So lahat yan, available dito sa ten X Moto Service. Distributor tayo. Officially distributor tayo lahat yan, mga kuys, no? So ayan na mga kuys, yung pinagawa nating signage nung may ilaw na. So ito, yung ating tindahan, ten X Moto. So sa mga bibili, punta lang kayo rito. At punta naman tayo mga kuys dun sa ating uh, ten X Moto Service dito lang sa kabila rin. Tara. So ayan na mga kuys, yung ating ten X Moto Service. Yung pinagawa din natin na signage nung may ilaw na, di ba? So sobrang ganda mga kuys, oh. Di ba? Angat na angat yung kulay. Siyempre, di ba? Yung ten X Moto Service. Alright? Sa mga magpapagawa, dito lang kayo pupunta mga kuys sa ten X Moto Service. No? Sa mga gusto nga pala magpagawa ng ganyang signage at ganyang ka-quality, ganyang kaganda. So, ang dami ko pinuntahan at pinag-inquiran na gumagawa ng mga signage, no? So, dito lang ako sa kanila, nagandahan at nagustuhan. Siyempre, bukod sa mura, quality pa. So, ilalagay natin, ah, ito nga pala yung kanilang Facebook page mga kuys. Yan. Okay? Sa mga gusto magpagawa, P M nyo lang sila. Pwede nyo, ah, pwede pa kayong humingi ng discount. Sobrang baba nila magbigay ng presyo at quality. Alright? At yun lamang po. Maraming salamat. God bless and ride safe.